Start na.
Guys, tatanim ulit kami ni Bunso. Ito, tatlong puno lang to guys. Pero malalaki na. Tatlong puno lang guys. Oh. Guys, ayun pa, ang dami na guys naming gulong guys. Oh, magkakasunod. Ito, hanggang doon oh. Sa dulo na guys. Oh, Bunso, diligan mo Bunso.
Diligan ko. Diligan natin.
Hanep, ang ganda guys oh. May nagbigay ulit sa akin guys ng gulong. Tatlo. Ayan. Ito guys, ayan. Hanggang doon na guys sa dulo. Oh. Ito may tanim kami mga potos guys. Ayan. Marble sana. Minsan guys may napansin ko may kumukuha eh. Di bali basta buhayin lang nila. Lagyan ko guys yung mga puno ng marbles tsaka potos. Nice Bunso. Ang ganda ng suot ni Bunso. Ay may misa pala guys ng five kaya nakabihis na si Bunso. Kasi quarter to five na. Ayun yung chapel namin guys.
Sisimba kami guys.
Once a month may misa rito guys. Kaya may misa yung Sabado ng hapon. Ito guys yung kasunod oh. Bukod guys sa gulong, may tinanim din kami sa gilid guys oh. Yan, may potos guys oh. Pag nabuhay, kakapit na siya. Ito yung dati guys sa taas. Sa buhay naman guys oh. Ang ganda. Ang ganda ng marbles guys. Ang ganda ng ano niya, variegation. Okay Bunso. Bye-bye na Bunso.
Bye-bye na guys. Salamat sa panonood.
Bye-bye. Maraming salamat sa reaction nyo.
Thank you. God bless.
Thank you po. Sana mag-ingat kayo lagi.